Kaya gusto kong gamitin tong ano eh, yung kahoy panggatong.
Pwede na!
So guys, ito po yung marinated chicken natin. Ilagay na po natin. Guys, pag kumulo na po yung manok natin, nilagyan natin ng pangalawang uh, piga ng niyog. Lagyan po natin ng Magic Sarap para rapsa po yung uh, ano natin.
Oh my God! Wow!
Guys, pag ganito na po, kumulo na po uli. Ilagay na po natin yung uh, siling mahanghang. Ito po, piniga po natin sa tubig. At saka ihalo na rin po natin yung ano natin, yung ubod na sinabi ko. Ito po yung ubod ng uh, niyog. So ilagay na po natin guys, dahan-dahan. Dinamihan ko po kasi marami-rami din po yung
Sana all.
So ito na po yung ubod na sinabi ko guys. Tikman po natin. Lagyan natin ng rice. So dito lang po tayo sa labas kumain. Kasi habang hinintay po natin na mas lalong lumambot yung ubod natin. Malambot na po siya, okay na po siya, pero mas palambutin pa natin. Tikman natin. Mas masarap to kasi mahanghang na siya eh. Lumabas na yung ano ng sili. Mm. Mm. Hindi ko ma-explain yung lasa. Medyo matamis-tamis na mahanghang, maasim-asim kunti kasi nilagyan po natin ng suka. Tsaka malasahan mo talaga yung uh, coconut milk. Dalawang niyog po yung ginamit ko nito eh. Tsaka yung sabaw ng niyog, yun ang piniga ko po sa sapal po natin. Mm.
A few minutes later.
Guys, to this video, magluto po tayo ng ginataan ng ubod ng niyog. So ang ubod po ng niyog, iwan ko sa Tagalog kung ano pong tawag nito. Ito po yung pinaka-stem o gitna ng uh, dahon, yung pinakabata na dahon sa niyog. Ito po yung pinakagitna niya. So ito po yung tinawag sa amin na ubod kasi sa sobrang lambot po niya. So ang gawin nyo po nito, i-slice niyo lang po ng pino kasi para malambot po siya paglutuin.
Pero malambot naman totally ito eh. Ito po yung ginawa nga to na fresh lumpia. Sa alam ko po. Ginamit po ng fresh lumpia po yan sa iba. Tsaka bihira lang po kayo makahanap ng ubod ng niyog kasi pag walang mag, uh, magtaga o magtumba ng niyog, hindi po kayo makakuha ng ubod. So ito po yung unang gata natin. At saka ito yung pangalawang gata. At saka ito yung manok na ginayat-gayat po natin na maliit. So hindi na po masyado kailangan to ng maraming panakot o sangkap. Ginamit lang po natin ito dito ay ahos, may sibuyas tayo at saka luya. At saka mamaya lagyan din po natin ng sili na mahanghang. And of course, hindi po mawala yung magic sarap po natin. So guys, okay, lutuin na po natin. Samahan niyo po ako kung paano natin gawin.
A few minutes later.
Guys, ang una po natin gawin, magpainit lang po tayo ng mantika. Kunti lang po mantika kasi may gata po kasi ito eh. Mas madali lang mainit yung mantika kasi kahoy yung inano natin, ginamit. So ilagay na po natin yung ahos. Tsaka sibuyas. Tsaka ilagay na rin po natin yung luya. Pag lumabas na po yung aroma niya guys, pwede na po natin ilagay yung manok.
Pwede na!
So guys, ito po yung marinated chicken natin. Ilagay na po natin. I-mix lang po natin ng maigi para mahalo po yung uh, sangkap po natin. Saka lagyan po natin ng unang gata, yung unang piga ng gata. Yun po ang ilagay po natin.
Oh my God! Wow!
Guys, before uh, lagyan po ng unang piga ng gata, uh, pangalawa, pangalawang piga, takpan po muna natin. Ang purpose po niyan, para ma-absorb po yung timplada ng manok, yung soy sauce natin at saka yung suka. Guys, check lang po natin. Yun, malapit na matuyo. Pag ganito na po, medyo na-absorb na po niya yung uh, sangkap na tinimpla natin sa manok. Pwede na po natin ilagay itong pangalawang uh, piga na niyog. Yun. Saka i-mix lang po natin guys. Medyo hindi masyado klaro yung camera Guys, pagkatapos po natin nilagay po yung pangalawang piga na niyog, pwede na po natin to takpan. At saka para maluto po yung manok natin within thirty minutes po. So hintayin po natin maluto yung manok, tsaka balikan po natin.
A few minutes later.
Guys, pag kumulo na po yung manok natin, nilagyan natin ng pangalawang uh, piga ng niyog, lagyan po natin ng Magic Sarap para rapsa po yung uh, ano natin, uh, luto natin na ginataang, anong tawag po nito, ubod ng lubi. So, wag mo masyado damihan kasi depende sa inyo kung gusto nyong damihan, pero sa akin, tama-tama lang po ilagay ko na Magic Sarap. Para pangpalasa lang po siya, hindi panglason. Pagkatapos po lagyan ng Magic Sarap guys, so i-mix lang po natin konti. Tapos takpan po natin para maano po, lumambot po yung manok na nilagay po natin. Guys, check na po natin, parang natuyo na po yung manok natin. Yun, pag ganito na po guys, lagyan po natin konti ng pink Himalayan salt para pangpalasa lang po. Pag matabang, lagyan nyo. Tsaka ilagay na rin po natin tong pangalawang uh, unang piga na niyog, coconut milk. Wow, napakasarap. So i-mix lang po natin uli. Tsaka takpan po muna natin guys. Pag kumulo na po within five minutes, pwede na po natin ilagay yung uh, ubod po natin sa niyog.
Oh my God!
Uh, guys, yung sabaw pala ng niyog, yung pagbiyak nyo, eh, wag nyo pong itapon kasi yun po ang ilagay natin sa uh, yung kinayod po natin na niyog para gawin po natin coconut milk. Yun po ang uh, gawin po natin instead, instead of tubig, yun po ang gamitin po natin.
Sana all.
A few minutes later.
Guys, pag ganito na po, kumulo na po uli, ilagay na po natin yung uh, siling mahanghang. Ito po, piniga po natin sa tubig. At saka ihalo na rin po natin yung ano natin, yung ubod na sinabi ko. Ito po yung ubod ng uh, niyog. So ilagay na po natin guys, dahan-dahan. Dinamihan ko po kasi marami-rami din po yung manok.
First time ko pa po nito nagluto. So tikman po natin mamaya kung ano pong kalalabasan sa ginawa po natin. So i-mix lang po natin, ihalo lang natin na mabuti. Kung kulang po ng tubig guys, uh, pwede nyo lagyan konti ng tubig para pang paluto lang po sa ubod po ng niyog. So kung nakita nyo guys, di ba? Ang sarap. Hindi ko pa nga natikman, masarap na eh. Lalo na pag maluto ito mamaya. Haluin lang po natin mabuti guys para maano po yung gata. Kasi natuyo na po siya eh. Pero lagyan ko to ng konti ng tubig. Lagyan lang po natin konting tubig para pampaluto lang po sa uh, anong tawag po nito? Ubod po natin. Kaya masarap yung medyo malambot talaga siya. So sa bagay, kinakain lang to eh. Kinikilaw lang to eh. Kasi masarap yung ubod ng niyog. Ano po yan? Pwede lang pang fresh lumpia. Yun ang panglagay ng fresh lumpia, lumpia eh. Yung ubod ng niyog. So takpan lang po natin guys. At saka lutuin po natin mabuti yung ubod.
A few minutes later.
Kaya gusto kong gamitin tong ano eh, yung kahoy panggatong. Kasi ano po siya, ah, mas madali maluto po yung lutuin natin pag lalo na pag ganitong klaseng luto, pang maramihan. Yun ang mas maganda yung kahoy.
Sana all.
Guys, parang okay na po tong ginataang ubod ng anong tawag po nito, niyog. Parang luto na po to eh. Kuha tayo ng bahaw. Kanin, kuha tayo ng kanin. Subukan natin, tikman po natin guys. Pang masarap na to eh. Kaso hindi masyado makita yung uh, niluto po natin kasi dahil po sa sikat ng araw. Medyo against the light po siya tingnan. So okay lang po. Wala tayong magawa niyan. Masarap siya, tinikman ko. Medyo mahanghang. Masarap pag may ano talaga. Uh, sili na mahanghang. Tikman natin ulit. Ito po. Tikman natin konti. Mm.
Yummy. Tama-tama lang po yung ano niya, yung timplada. Ayaw ko po masyado maalat. Kaya okay lang po yan. Medyo palambutin lang natin konti at saka patuyuin konti. Yung magmantika na po siya. Pero kukuha po muna tayo ng rice. Tikman po natin. Let's go!
A few minutes later.
Guys, hindi na po ako makapaghintay. Tikman po natin. So may rice po dito tayo. Kumuha po tayo sa loob. Tsaka lagyan na po natin ng ubod. Kita nyo po, umuusok-usok pa. Napakasarap nito. Sustansyado po to guys kasi ito yung pinaka-steam ng niyog. Tsaka bihira lang po kayo makakuha nito. Pag walang magputol po ng niyog, hindi kayo makatikim po ng ubod ng niyog. Kaya expensive po tong ubod ng niyog eh. Iwan ko sa inyo kung magkano to. So ito po guys, tikman po natin.
Oh my God!
So ito na po yung ubod na sinabi ko guys. Tikman po natin. Lagyan natin ng rice. So dito lang po tayo sa labas kumain. Kasi habang hinintay po natin na mas lalong lumambot yung ubod natin. Malambot na po siya, okay na po siya, pero mas palambutin pa natin. Tikman natin. Mas masarap to kasi mahanghang na siya eh. Lumabas na yung ano ng sili. Hmm. Hmm. Hindi ko ma-explain yung lasa. Medyo matamis-tamis na mahanghang, maasim-asim kunti kasi nilagyan po natin ng suka. Tsaka malasahan mo talaga yung uh, coconut milk. Dalawang niyog po yung ginamit ko nito eh. Tsaka yung sabaw ng niyog, yun ang piniga ko po sa sapal po natin. Mm. Ah, grabe ang init. Ang init tapos ang hanghang. Tama-tama lang po na naman yung hang hanghang niya. Hindi naman masyado mahanghang. Pero ma-feel mo talaga, mangagat yung hanghang ng sili. Mm. Palagay ko pwede na to. Pwede na to kunin. Mm. Pabayin ko po muna yung video ko. Kaya pag may niyog kayo sa inyo, kahit bata pa yan, yung hindi ma pwedeng gawing lumber, kunan nyo po ng ubod ng, anong tawag nito? Yung pinaka-steam niya. Masarap po yan lutuin. Bilhan nyo na ng konti o kaya bilhan nyo ng konting manok o bagoong o anong isahog nyo yan. Tapos lagyan nyo ng niyog. Kahit bagoong i, ano, isahog nyo sa uh, ubod na sinabi ko po. Napakasarap na po niyan. Gawing ulam.
Mm. The best. Promise. Wala po akong masabi. Sa mga nakarelate po nito, sila lang po yung may alam kung gaano po kasarap. Of course, masarap talaga kasi dahil po sa magic sarap natin at saka yung asin na Pink Himalayan. Pink Himalaya salt. Mm. Pink Himalaya at saka magic sarap. Baka naman po. Mm. Doon ako sa loob, guys. Mga ganun. Continue ng kain. Kasi kunin ko na po to. Kakain na po kami sa loob. Thank you. Sana nagustuhan nyo po yung uh, YouTube channel natin at saka yung luto natin ngayon. Uh, please subscribe my YouTube channel, Popong Pinero Y T, para masubaybayan nyo po yung mga susunod po natin vlog. Okay? Love you guys. Mama.
Sana all.